Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan lang po natin itong topic ni Banat By kung saan sinasabi niya tila napapaligiran na raw ng mga Chinese POGO ang ating mga kampo. Ngayon, bago natin simulan yan, kung hindi pa ako kayo nakasubscribe, baka pwede naman palambing naman ng konti. Papindot naman yung subscribe button tsaka yung like. Wala naman pong bayad yan. Kunting lambing lang po. So, start na po natin.
More inputs on the threat to our national security by mainland Chinese. Sinulat ni Rafael Alunan ito. The Strategic Geography of Philippine Offshore Gaming, yung POGO in Kawit, Cavite, its implication to the Philippine national security. Possible threat to naval and military operation. Ayan o. Mamaya, papakita ko sa inyo ha. Ngayon, lalakihan ko yung mga picture na pinost niya. Ito ho, oh. Mangrove area sa Cavite, winasak ng mga Chinese. Ayan na ho, yung island na sinasabi. Ayan oh. Ito yung Island Cove. Ito yung Philippine Fleet Fort San Felipe. So merong kaugnayan kung bakit diyan nilagay. Yun ang sinasabi doon sa post niya. Medyo strategic daw yung pagkalagay ng mga POGO sa atin. Inisa-isa niya yan. Isa na ho yan. Yung Island Cove. Naku po, kanino ba yan kasi? Anak ng wewe. Kanino ba yan kasi? Bakit napunta ngayon dyan sa
Ang alam ko, nasa Cavite yan. Ang tanong niya, bakit pinayagan na ganun ang gagawin doon sa mangrove na yon? Di ba? Una-una, andyan yung local government. Pinayagan. Ang DENR, bakit pinayagan? Yun ang malaking question doon.
POGO? Oh, eto naman, sa may McKinley, McKinley West, McKinley Hills. May mga POGO din daw. Katabihan ng Fort Bonifacio. Ito yan. Okay? Itong sa Senate, Mall of Asia, yung sa Pasay, ito yan, Pasay yan, puro POGO. Ito yung Senate, ito yung Philippine Navy. So magkakatabi talaga. Mukhang tinatabi, yan ang punto niya dito, mukhang tinatabihan yung ating mga headquarters. Oh, ito pa. Grande Island, napuno na rin daw ng POGO. Tapos katabi niya Subic Port, Subic Airport. Malapit sa airport. So pwedeng maging landingan daw ito. Ayan ha. Pinapakita niya dito. Sa Villamor Air Base, sa may Resorts World Manila Casino, meron din daw POGO dyan. According to ano, ito ha, ulitin ko, ito po ay nanggaling kay Alunan. Itong source na ito. Hindi ko sinasabi kung ito ay lehitimo, pero ito ho yung galing kay Alunan. Okay? O, ito.
Ito po yung Resorts World Manila, Casino Complex, ito daw yung Villamor Air Base. Malapit na naman. Puro yung mga ano, malalapit. Ito naman, sa may Araneta Center, may Pogo rin. Sa Eastwood, may Pogo rin. Sa Ortigas, marami daw Pogo. Ano, pinagigitnaan ng Crame at Camp Aguinaldo. So parang sinasabi ni Alunan dito, yung mga headquarters natin napapaligiran na ng mga Pogo. Ngayon, kung tama yung intelligence niya na posible itong mga Pogo workers, eh, sabi niya sleeper cells. Ano ibig sabihin nun? Kunwari, Pogo workers, pero pag dumating ang panahon ng paglusob, maaaring i-activate ito. Yun ang sinasabi
Malaking punto po yun ha. Pwedeng mangyari po yun. Imagine ilan po ang mga Pogo employee dito ng mga Chinese. Daang libo na yan sigurado ako. Kasama, hindi pa kasama dyan yung mga ano, yung mga hindi nakalista. Yung mga, alam niyo yung parang human trafficking. So dito parang mas pinadadali nila rito yung pagsusurveillance. Imbis na tayo magsusurveillance sa kanila, tayo ang sinusurveillance ng mga Chinese.
ni Alunan. Yun ang punto ng kanyang sinulat. Pambihira. Ako na lang kaya mag-interview dito kay Alunan, no? Kasi yun dapat yung punto ng interview ni Esguerra eh. Eh hindi, iba ang pinunto ni Esguerra. Sino? Si Duterte may kasalanan. Dating Secretary Alunan, kung pwede, o baka naman pwede ko kayo ma-interview para maipaliwanag nyo talaga yung sinasabi nyo. Mukhang yung nag-interview sa inyo, hindi kayo pinakinggan eh. Pero kung maaari lang, Tagalog lang sana kasi my English is on diet. Kaya nga ako sa totoo lang, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo to eh, di ba? Dapat sipain na talaga ang Pogo. Tanggalin
Ako, pabor ako sa sinasabi ni Banat By, sipain na yung mga Pogo na yan. Dahil marami sa mga Chinese na yan ang yayabang dito sa Pilipinas. Na kung umasta kala mo, eh, sila ang lehitimong mamamayan. At ang mga Pilipino, eh, lumuyuko na lang sa kanila.
na talaga. Bakit ba natin hinahayaan sila? Alam niyo kung bakit? Simple lang naman eh. Pera. This government needs more money for corruption.
Bakit natin hinahayaan yon? Kasi pag maraming contribution ang POGO ng pera, maraming pwedeng i-corrupt. May budget na extraordinary fund sa mga congressman. Nagigets nyo? Yun lang yan eh. Alam nyo, ang source talaga ng problema sa Pilipinas, root is the love of money. Yan ang problema. Alam mo, hindi naman ako lang nagsabi niyan. It was written 2,000 years ago that the root of all evil is money. Love of money. Sorry, not money. Love of money. That's the source of all problem. Love of money. There is corruption because of love of money. There is POGO because of love of money. They want more money, more budget, so that they would corrupt more, so that they would have more money.
Totoo naman po, mas maraming pera po talaga pumapasok dyan sa mga POGO. Sa permit pa lang eh, di ba? Malamang gumagastos silang malaki dyan para mapayagan. Tingnan nyo na lang yung sa may mangrove, sa may Cavite. Paanong pinayagan ng LGU makapagtayo ng ganong kalaki ang POGO? Kaya na bahala humusga kung paano nangyari po yun.
Kaya nga, the source of all evil is the love of money. Yan ho ang problema sa Pilipinas. Ngayon, itong Chinese na ito, itong mga POGO workers na ito, itong mga POGO executive, they know that that's our weakness, pera, because mahirap tayong bansa. Kaya yan ang ginagamit nila. Kaya nga ho, alam mo na nakikipagkwentuhan po ako. Binabati ko po pala mga pulis natin dyan sa BGC ah. Nung punta po ako dyan at nakikipagkwentuhan po ako sa kanila. Alam mo, isa yan sa paulit-ulit nilang sinasabi. Ayoko na lang banggitin sana to, pero babanggitin ko na. Yan o nagiging problema nila eh. Na tingin itong mga Chinese na ito, they can bribe everyone. Bakit? Eh kasi nangyayari yun eh. Nangyayari talaga na itong mga Chinese na to, nababribe nila ang ilang pulis. Kaya they're trying to do it. Buti na lang talaga may mga matitikas tayong mga pulis. Lalong-lalo na dyan sa Taguig, sa BGC. Na kahit anong bribe nila, hindi bumibigay. Isipin nyo na lang, kung bumigay ang mga pulis na yan, sigurado ako ipagmamalaki nito mga inchik na ito, sasabihin nila, wala, magyosi ka lang dyan. Kaya ako tuwan-tuwa ako sa BGC. Alam nyo, hindi lang dahil maganda. Dahil walang sigarilyo eh.
Yan ang totoo. Meron talagang designated lang. Subukan mo manigarilyo sa BGC tapos magsumbong ka. Pag may nakita ka, magsumbong ka. Eh sisiguraduhin nilang matitigil yung yosi. Lalo na yung mga matitikas na mga police corporal dyan, yung mga bago. Oh, binabati ko po pala yung mga matitikas dyan. Ha. Pagpatuloy niyo yan, marami hong sumusuporta sa inyo. Sana ho ay wag ho kayong magpapalinlang at wag kayong kakainin ng sistema.